Magandang araw, Joy-Nostalg. Tayo ngayon ay nandito sa Pasinaya Homes West upang makasama at makapanayam ang isang ama, kaibigan, at HOA officer, si Kuya Kenneth. Tara, samahan niyo po ako. Ako po, magandang araw po. Oy, Kuya!
Hello, sir.
Maraming salamat, pinaunlakan mo kami. Thank you, sir. Thank you, thank you. Sige. Sige. Magandang umaga, Kuya Kenneth. Unang-una, nais naming magpasalamat sa iyo sa pagpapaunlak mo sa amin sa interview na ito. Pero bago tayo magpatuloy, baka pwede mo ipakilala ang iyong sarili sa community namin.
Ah, sure. Ako nga po pala si Kenneth Agudo. Ako po ay 52 years old. Nakatira po rito sa Pasinaya West. Actually, nakuha ko yung bahay 2019, pero lumipat ako rito ng 2021 and meron akong pitong anak.
So nabanggit mo na lumipat ka rito sa Pasinaya West. Saan ka ba galing dati bago ka napunta sa Pasinaya West?
Actually, marami na akong napuntahan na lugar. Halos lahat ata na sa Metro Manila napuntahan ko na. Galing ako Marikina, napunta ako ng Quezon City, napunta ako Laguna. Ang pinaka-last ko is galing ako ng Imus, Cavite.
So sa mga napuntahan mong yon, iba't ibang lugar, iba't ibang komunidad, ano yung masasabi mo naging kakaiba sa Pasinaya Homes dito, particular sa West, kumpara sa mga ibang lugar na napuntahan mo?
Ang word na maganda yan to describe ang Pasinaya West is organized. Kasi most ng napuntahan ko lugar, ito lang yung masasabi ko na when it comes to security, safety, sa livelihood, okay, activities para sa mga tao rin sa community, nandirito. Tsaka yung mga tao rito, okay. With regards sa pagkuha ng bahay sa Pasinaya West, I'm very blessed, okay, I'm very blessed. And for me, it's security para sa mga anak ko yan eh. So that's why I even made sure, pagkakuha ko nitong bahay, I didn't ask for na gagawin siyang hulugan. Sinigurado ko talaga, kinash ko na talaga para talagang wala nang alisan to para sa security na rin ng anak ko. And I'm very happy with this place. The people are good. Okay ng mga tao rito. Masaya. Presko yung hangin, hindi pa congested.
So bilang isang ama, Kuya Kenneth, ano yung isa sa mga mahalagang bagay na gusto mong sabihin sa pamamaraan na nakuha mo yung isang bahay tulad sa Pasinaya West?
Bilang ama, di ba? Ang masasabi ko lang, kung meron kayong pamilya, sa Pasinaya West maganda magtayo ng pamilya. Kasi yung mga anak nyo safe. Katulad ng sinabi ko, lalo kung may mga toddlers kayo, meron tayong daycare na pwede sila mag-enroll. Meron din ditong health center na bukas araw-araw, just in case na kailangan ng mga anak nyo ng check-up.
Sa kanya nakita ko may chapel dito eh.
Yes, isa pa yan, isa pa yan. So, yung mga religious beliefs nyo, pwede nyo i-practice dito without going out sa Pasinaya West.
Napag-alaman din namin, Kuya Kenneth, na isa ka sa mga HOA officers dito.
Yes.
So bilang isang HOA officer, ano sa tingin mo yung nagiging bahagi o binabahagi mo sa community pagdating sa mga trabaho rito o sa pamamalakad dito?
Nung lumipat ako rito sa Pasinaya West, of course, residente ako ng subdivision ng kabila sa Imus. So when I went here, I was thinking na, syempre, simpleng tao na naman ako, back to scratch. Bagong pakikisama yan sa lahat ng mga tao na kasama ko. Of course, for me, it's an added plus na I was voted as a officer dito. So kumbaga, it builds self-esteem. Kumbaga, balik kumpiyansa sa sarili ko na I can still do it. I can still have this chance na para magampanan yung ginagawa ko dati in helping the community. First and foremost, we started from scratch. So we're the first batch ng HOA officers dito. So far, we have given unemployed people, we have 37 employees right now na nagtatrabaho rito. So nabibigyan namin sila ng trabaho and lahat ng pangangailangan nila, nagagawa namin ng paraan. Ang staff namin dito, meron kaming tatlong admin, anim na sweeper na naglilinis ng buong Pasinaya West every day. Meron tayong maintenance, apat, na sila yung gumagawa pagka nagka-problema kayo sa mga bahay-bahay nyo. Hindi nyo kailangan kumuha ng mga tubero, electrician, pupunta lang kayo rito, sila gagawa, libre yon. And then meron tayong mga ecoman, sila yung tagahakot ng basura natin.
So, bukod doon, bilang isang HOA officer, gaano ka-expose ang Joy-Nostalg Foundation sa community ninyo?
Very much. Actually, since hawak ko yung admin, most of the activities ng Joy-Nostalg dumadaan sa akin.
Tulad ng?
I know that there was recent mga activities for parenting, livelihood, andyan ang co-op. Meron din kayo para sa youth, yun sa mga leadership programs. And the most recently concluded one, yung regarding sa disaster coordination at saka yung sa first aid.
Naalala ko, isa ka sa mga participants doon eh.
Oo. Actually, doon ako nag-enjoy yung most eh.
Siguro para sa iyo, ano ang pinakamahalagang natutunan mo sa Disaster Preparedness Seminar?
Actually sa akin, lalo na itong Pasinaya West is the most highest number of residents at saka number of houses. Nasa 5,200 kami. So, yung ginawa na seminar na yan is very helpful para sa amin since na beforehand, na bago pa lang dumating yung tulong na kailangan namin from whoever yung kailangan na tumulong, let's say bumbero man o ambulance, andyan na kami. At least meron kaming yung basic knowledge kung anong paano namin gagawin.
Sa isang personal na pagtanong, no, Kuya, paano mo nababalanse yung oras mo bilang isang ama, bilang isang officer ng community ng HOA, At sa'yo, sa personal mong oras, paano mo nababalanse yung mga yun?
Actually, medyo mahirap, especially sa part ko kasi call center ako, work from home. So, ang pasok ko is 8 ng gabi hanggang 5. So, ang gagawin ko, pagtapos ng 5, matutulog. Tapos pag nagising ng konti, pupunta rito sa opisina, making sure na smooth sailing lahat. Sa personal life naman, when it comes to my kids, of course, they look up to me. Dito ako sa Pasinaya West, alam nila officer na naman ako rito. So for them, I could see my children proud of me and they're making me as an example, even sa school. Yung anak ko, tumakbo ng officer sa school. Since na auditor ako rito, yun ang pinili rin niya. For me, I'm becoming a role model to my kids.
For example, kung ikaw ang magpo-promote ng JNF o ng Joy-Nostalg sa ibang community rito bilang isang ama, paano mo ito i-endorse at papakilala sa mga ibang komunidad?
Naniniwala ako na everything would be smooth sailing if it would be based on experience. So personally, ang Pasinaya West naman had been an advocate of JNF with all their projects. So pagka inilapit ko yan sa ibang subdivision, pwede ko sabihin na we have done this particular project with the help of JNF, of course. Kasi hindi naman gagana ang isang project without, of course, help from the outside. If they will allow these people lang, group of people na sila-sila lang, syempre, andun yung maybe lack of motivation unless na meron talagang mag-guide na who is knowledgeable kung paano talaga pagaganahin yung isang proyekto.
So, sa mga nasabi mo kanina, paano nakatulong ang Joy-Nostalg Foundation sa ginagawa mo ngayon?
Katulad nga ng sinabi ko, within us as officers, we could not do anything by ourselves. We have to need people from the outside to help us out, to lay out some of the projects. Kasi kung kami-kami lang, hindi eh, mahirapan eh. Kasi without your help, yung mga binigay niyo sa amin ng mga information, we can't do it na kami mismo yung magpapa-seminar for the parenting, for the livelihood. I don't think that we could do it. Especially in our manpower dati na anim lang kami na officer nung nag-start. Because na nandiyan nga kayo, it made our lives easier as officers to impart sa mga tao kung ano yung mga dapat na pwedeng itulong sa community.
Kung sakasakaling ikaw naman ang magpo-promote na magkaroon ng isang bahay ang isang pamilya, paano mo ito ibabahagi sa kanila?
For my personal opinion, ang pagkuha ng bahay hindi basta-basta eh. Kailangan talaga yan, pag kukuha ka ng bahay, may purpose kung bakit ka kukuha. Not because na kumuha ka ng bahay kasi yung kasama mo sa trabaho kumuha lang. Kailangan talaga may purpose, tsaka talagang focus ka rin sa goal mo na kailangan mo talaga matapos. And one tip, huwag kang kukuha ng bahay na hindi mo kaya bayaran. Let's say for example, you start small.
Huwag kang kukuha ng bahay na pagkalaki-laki ng monthly, tapos alam mo naman na hindi mo kakayanin. Para ma-attain mo yung talagang goal mo na magkaroon ka ng sarili mong bahay.
Ngayon bilang isang magulang, Kuya, ano para sa iyo ang kahulugan ng salitang simplicity?
Simplicity, by the word itself. Kumbaga parang ang pamumuhay ng simple, yung hindi maging maluho sa mga bagay-bagay. Siyempre, nandoon na rin yung short and long-term goals. So, kumbaga kung nagpaplano ka, kasi I've learned to live on a day-to-day basis. So, kung whatever I have right now, I make it a point to maximize what I have right now. So, you have to live in a simple life on a day-to-day basis.
Yun. Tama, modesty. Oh, modesty, simplicity.
Right now, especially ngayon, natitira na lang sa akin, tatlo lalaki. Tatlo lalaki yan. So, hanggat maaari, pagka alam ko naman na want lang siya at hindi need, sinasabihan ko, you could have this, pero you have to earn it. Siguro pag maganda yung grades mo, sige, bibigay natin. Pero hanggat maaari, huwag naman yung masyadong mahal. We don't have to buy things na yung sobrang mahal eh. Especially, sabi ko nga sa kanila, siguro pagka-graduate nyo, yan. The only thing that I could impart to you right now is making sure na makatapos kayo. So, yun ang ano ko sa kanila. <laughs> Making it simple.
So maliwanag sa kanila kung ano yung gusto at pangangailangan.
Oo, pangangailangan. Yun ang importante dun eh.
At yun, bahagi ng pagiging simple na hindi mo hahangarin kung ano yung gusto mo lang.
Correct. Correct.
Ang maganda pa sa gusto mong ituro, dahil kailangan siya, kailangan nilang paghirapan.
Oo, paghirapan, hindi basta-basta binibigay na lang.
Maganda, magandang ginagawa yan, Kuya. Sa trabaho mo bilang HOA officer, paano mo na-apply, Kuya, yung pagiging simple?
Pagiging simple is by reaching out to the people. Kasi if you're not a simple person, hindi ka makakapag-communicate sa mga downlines mo eh. Kasi doon nagkakaroon ng problema minsan yung mga tao, medyo merong wall.
Na yung lumapit.
Nahiyang lumapit, di ba?
Oo, tama, tama.
Hindi open. If you're a simple person, alam nila na down to earth ka. If they need to tell you something, yun, malalapitan ka nila. Mas madali sila makikipag-communicate sa'yo.
Madali mong sosolusyonan yung problema nila.
Correct, correct.
Okay, Kuya Kenneth, papalapit na yung Father's Day. Alam natin na hindi madali ang pagiging isang ama. Lalo na sa'yo bilang isang HOA officer, mahirap din maging isang HOA officer, maging ama, at provider ng pamilya.
Sa akin wala namang binigay ang Diyos na problema na hindi natin kinaya. And bilang ama, marami sa iyong nakasalalay, kaya nga ikaw ang pundasyon ng pamilya eh. Hindi ka kailangan mag-give up. You have to be there for your family. Ang maganda dyan, bilang Pilipino, we have one trait na napakaganda na nakuha ng mga Pilipino is resilience. Ang pagbangon pag nakadapa mo. So whatever man yung pinagdadaanan mo ngayon, for you to sustain at saka ma-maintain mo yung family's needs mo, you have to bounce back.
Maganda, napakagandang mensahe. Huling-huling mensahe na lang, Kuya Kenneth, para sa mga kapamilya natin sa Joy-Nostalg. Meron ka bang gusto sabihin para sa kanila?
For Joy-Nostalg, in behalf of Pasinaya West Homeowners Association, maraming salamat sa lahat ng mga proyekto na inilapit nyo sa amin. I know it has been very helpful. Nakita ko naman yung mga improvements. There's a lot of people na nagkaroon ng negosyo sa co-op. Ang ating mga kabataan, tinuruan nyo for the leadership training, which is nagagamit na ng iba. So I was able to attend sa mga parenting na ano, pero I've heard good feedbacks about it. Pagpatuloy nyo lang po yung ginagawa nyo, Joy-Nostalg, and I hope to work with you for the years to come.
Maraming maraming salamat, Kuya Kenneth. Sana patuloy tayong magsuportahan para sa ikagaganda ng inyong komunidad at ganoon din para sa amin naman, mas, mas lalo kami makatulong sa inyo. Salamat, salamat, Kuya. Pangarap ng isang ama na mabigyan ng maganda, simple at magandang bahay ang kanyang pamilya. Dito sa Pasinaya Homes West, nakita ni Kuya Kenneth ang hinahangad niyang pangarap. Higit pa rito, ang kanyang tirahan ay nasa isang magandang komunidad. Isang tahimik, maaliwalas, at higit pa rito, isang napakagandang komunidad. Sa ngalan po ng bumubuo ng HOA, sila'y nagpapasalamat sa biyayang kanilang natanggap. Ang Pasinaya Homes ay isang komunidad na dapat nating ipagmalaki. Kaya po mula sa kanya, ipinaabot niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng bumubuo ng Joy-Nostalg. Isang pasasalamat din po at pagbati mula sa Joy-Nostalg Foundation. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Ito po si Allen Silvano mula sa Joy-Nostalg Foundation. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na feature ng Pasinaya ng Dangal.